Napakunot ang kilay ng mga host, especially si Meme Vice, sa bagong banat ni Jack Roberto. Muling bumalik sa pagiging hurado ngayong Valentine's Day. Sadyang sinulit habang wala si Paulo Avelino. Naghahanap talaga ng sakit sa katawan itong si Kapuso actor. Panay porma kay Idol, kahit may ibang nagpapatibok na ng puso. Ayon nga sa mga komento, ay naku, halatang napakababaero at maraming napaikot na babae nitong si Jack. Kakahiwalay pa lang kay Barbie, wala pa ata isang buwan, ganyan agad umasta. Masyadong mapusok. Pinaparinig pa sa buong bayan kung ano ang intensyon kay Kimi. Kapag nalaman niya ni Paulo Avelino, issue na naman ito. O iyan. Ayon pa sa isang comments, kahit kailan itong si Piling Pogi, akala niya lahat ng babae kayang makuha, kunin. Huwag mo itulad si Kimi sa ibang babae na mabilis mong mato. Hindi porkit ngumingiti sa'yo tuwing sexy babe segment, may gusto na. Sadyang friendly at panangiti lang ito. Si Paulo ang makakatapat mo kapag hindi ka pa tumigil yan. Daming mga ibang girls dyan, huwag mo i-level sa'yo. Hindi porkit pinagbigyan ka na makabalik, sasamantalahin mo na naman at makikiviral ka. Ganyan na ganyan talaga ang ibang artista. Humahanap ng way para maging mas maganda ang kanilang career.